Mga Kahagis, magandang umaga po. Kahagis TV, nandito tayo sa Pilipinas, bakasyon. So ngayon ho tayo, gagawa ho tayo ng content dito sa aming lugar, sa Gulod. So yung traditional fishing na ginagawa ho namin nung kami kaliitan pa, ito pante. Tawag ito pante. Hindi ho yung underwear ha, pante ho tawag ito, lambat sa Tagalog. Kasama ho namin yung aming cameraman, yung bunso ko. Ito kumpare ko, para kami magkataho. Kami <laughs> pupunta na ho kami dagat. Tayo na po. Dito tayo dadaan sa looban. Maganda na ho itong looban to, di gaya nung araw. Ayun, simentado na. Dito kami dadaan sa ano, papunta ng... Actually, Laguna Lake po yung pupuntahan natin. Laguna Lake po yung nasasakop sa amin eh. Daming manok. Breeding oh. Manok. Tayo, sama ka. <laughs> Ganda ng farm mo ha. Ito tayo.
Oh, ayan na, lulubog na tayo.
Oh, man. Putik lang yan.
Putik lang yan.
Tama ro. Ready ka?
Tayo. Maro.
Ah.
Iwan yan. Taiwan mo na lang kayo doon yung tsinelas.
Ito, damo itong sa damo. Sigurado safe tayo. Damo. So.
Tong, tuyo.
Ah, di sa damo.
Saan ito may mga pang doon.
Ha? Tungtong sa damo.
Hindi mo malalim tayo.
Ha?
Hindi na malalim.
So, mga kagis, andito ho kami ngayon. Ito na, magtataan ho kami ng lambat. Ang pagtataan ho mula ron, babalagbag ho namin doon. Hanggang alabang ho itong lambat na to. Ah, saan tayo? Saan ang hawak ko?
Ito hawakan ko. Ibibigay mo sa akin, lakad ka.
Lakad ako pag gano'n.
Oo, oh, sige.
Ay, saan ako? Lalakarin ko lang. O, sige. O, saan ako? Doon. Pag gano'n. Teka, nagsasabi. Nakasalansan na ba ito ng maayos? Ayos na. Diretso ha. Hindi ko pa binibitawan. Ito, medyo hatakin ko pa. Yan, kailangan ihanda na ho natin yung lambat. Ha? Antay kita rito.
Tayo, dudugtong natin para mahaba.
Ah, mahaba. Huli na ako. Pati ano dito. Wala mang pating dito. Mostly huli natin dito, tilapia, ayungin. Hindi kasi ayungin dito, no? Lusot. Kasi size 5, no?
5-5.
Ito yung Laguna Lake. Mga kagis.
Dugtong natin.
At,
Habol mo.
ano ba dito? Paano bubugawin ko?
Ganito pare.
Ah.
Ganyan. Ganyan mo lang.
Ah, ganon. Papunta ako doon.
Punta na sa
Ah. Ah, nandito kasi yung mga isda. Ah, okay. So, ito, hindi ho to pampamp ng banyo, ha? Ito eh, pambugaw. Ang tawag ko dito, pambugaw ng isda.
Oh, stay tuned. Titingnan namin kung may huli. Tagalog, oh, partner.
Kakalasin mo.
Ikaw na magkalas, baka masira ko yung lambat eh. Oo.
Oh. Kita mo.
Oh, kakalasin ho ni kumpare ko, baka maka... Pero hindi, madali lang ho to.
Tapat mo dito, pare. Yan.
Baka sa tubig na natin. Kirain ko lang, no? Ito ang tinatawag na tilapia. Baka masira yung lambat eh. Oh, lusot. Hindi na tatalon.
Di na.
Pupukpukin ko muna. <laughs>
Panty, iba iniisip. Panty ng babae.
Ah, lambat.
Tingnan mo dyan, pare.
Batya.
Wala na ba, pare? Takot. May napasag pa doon, oh. Napasag pa, bumalik. Dami. Lubog na ang ating batya. Ang batya ang huli. Agad ba sa bubong? Oo yan, pre. Pag lang halimbawa hindi ano, papasok mo sa ref. Oo, pasok mo sa ref. Pre, oh, dito, dito. Oh. Oh, pre.
Ang laki oh.
Oh, pare. Oh, oh, oh.
Ayun oh.
Nadulas na. Oh, baro. Oh.
Ayun oh. Dami oh.
Dami pa din eh. Hindi na pa tayo uulit.
Oh, lumulubog na.
Hindi na pa tayo uulit, pare.
Ha?
Hindi na tayo uulit.
Hindi na.
Ang dami na.
Sumakit na kamay mo nito.
Ulam lang eh. Marami na.
Aba, pare, dadaingin eh.
Ba, dami oh. Wala. Ano ba yan? Puno na yung bag. Mabigat na. Meron pa doon. Wala pa lang sa dulo. Kasya ba ito dito?
Kinagat. Mga Tagalog pa.
Magdadaanan ba sa'yo, Marco kanina?
No, sa likod ko ho. Dami oh. Puno-puno na.
Nasisira yung lambat, kaya binabalik-baliktad ko. Reverse, reverse. Yan natin ilalim. Sambag. Oh, yun na oh.
Ayun oh.
Mga ano yan, native tilapia. Aurora. Ayan oh. Arroyo pala, arroyo. Aurora eh. Arroyo.
Ah, Arroyo.
Aurora, yung aking ginagamit yun eh.
Nalunod.
Papatay na yun. Ah, siya na wala.
Ha?
Asa, ito ron.
Uwi na.
Uwi na?
Marami nang nahuli.
Wala eh. Tanong.
Dami pare, dikit-dikit na naman. Ang dami doon. Sawa na naman si tatay mo, kakalas.
<laughs>
Halika na pare. Magsasawa tayo dyan.
Ano? Buwan sila eh.
Pare, anak ko pa lang nasa bukana.
Kaya,
Pantalapia.
okay oh. Oh, ano? Takbuhan sila eh. Laki na oh.
Doon pa pare, marami.
Baka sa suka yan.
Hanggang doon, sa dulo. Eh, ang pante eh, kakapiraso, hindi naabot hanggang dulo. Kung naabot yung huli lang. Ah, laki. Laki pala to, lapad.
Oh, dami oh.
Pare ko, tusok. <laughs>
Ito mga traditional fishing. Oh, ito, ayan, angat mo, ayan oh. Ayun oh, sa taas na ho namin ang ano, ayan oh. Haharbisin, ayan oh, dami oh.
Ang dami oh.
Oh, traditional fishing po.
Sa tabi na, sa tabi na.
Native tilapia. Tayo na po. Haharbisin na ho natin sa labas.
Ito na.
Doon na to sa ano, sa kate.
Happy na. Overload na.
Overload na. Oo, tara na. Hello mga kagis. Magandang umaga po. Time check po, alas 9 na. So mag alas 9 pa lang ho yata. So sa oras na to, ito yung nahuli ho natin. Hindi ko maipakita. Mamaya na lang, pero mabigat.
So, mga 2 oras lang ho kaming nag-harvest kanina. Then, ito, mga alas 9 na. Marami-rami na ho tayong nahuli. So, mamaya papakita ko sa inyo. Stay tuned po. Kahagis TV po. Okay, ito po yung ating harvesting ngayon. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. So, for today episode po natin, ito po yung ating mga na-harvest na native tilapia. Tilapia Tagalog po. Dito po sa Laguna Lake, Laguna Bay. So, ito po siya. Isang balde.
Hindi kita, dito ka humarap. Dito ka nakaharap.
Lagyan natin dito para makita. Yan. Ayos natin dito. Opo.
Ah, sa panty.
Oo, ano kami ni parang daw niya.
Ang dami oh.
Kuha kita eh.
Kuha kaya.
Ito palanggan, ito.
Oo.
Babakin ko, dadaing ko.
Magandang ano yan. Ay, yung ano yan, yung Tagalog siguro yan, ano.
Ah, Tagalog.
Ayos na. Ay, tama-tama nga yan eh.
Oh, ito po. Yung aming nahuli.
Ay, ito.
Yan. Kapili.
Ay, yung maliliit lang.
Paano gagawin nyo?
Ay, basta ito maliliit lang. Yung maliliit.
Laki na natin.
Ito na maliliit.
Okay, pumili. Ayan.
Diyan mo kumpare.
Meron na ho tayong customer. <laughs>
Ay, 3 kilo.
Tatay. Ano na yan?
3 kilo. Daan ko na ang huli dyan. Wala ko si.